Yan, o, di ba? Isupot yun mamaya. Tapos ito na po yung dahon. Yan. Ilagay ko yan dyan. <laughs> Kuan po yan, dahon ng labog. Matinik-tinik po yan, ha. Ito. Yan, matinik-tinik po yan. Pero maasim-asim po yan. Masarap yan. Napakasarap niyan sa ganitong luto. Tapos lagyan ko ng kamatis at sibuyas. Yan, ang isda, hasa. Tapos yung uh, tinuom na kabuti. At saka yung kuha natin yung isda. Yan, na tinula. Sarap ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. Yan, ngayon buksan natin ito para makita nyo yung laman, yung finished product. Yan, oops. Oops. Sandali ah. <clears throat> Yan, tinuom. Tinuom tawag dito sa amin, tinuom na kabuti. Yan. Oh. Init. Yan, umaso-aso pa. O, di ba? Oh yeah. Yan, natural na sabaw po yan, ha. Sabaw ng kabuti at sabaw ng kwan, ng dahon na labog. Yan, masim-asim po yan. Oh yeah. <laughs> Oh yeah, sarap. Napakasarap niyan. <laughs> Oh yeah. Oh, tinuom. Yan. <laughs> Yan, tinuom na kabuti. Tapos ito, gawaan kong kwanto pang thumbnail. Yan. Tinuom na kabuti at isdang sinabawan.